Sa karugtong ng ating kwento, narinig ng bida ang malakas na pagatungal ng isa pang halimaw. Inis siyang napalingon kung saan nanggagaling ang ingay na iyon, at doon niya napagtanto na meron pa palang isa. Sa di kalayuan, nakita niyang hindi makagalaw si Song Rui, tulala sa pagkabigla habang ang halimaw ay handa nang lamunin siya. Binuka ng halimaw ang napakalaki nitong bunganga, kumikislap ang mga matang kulay pula, at sa isang iglap ay tila wala nang makapipigil dito. Ngunit bago pa tuluyang malamon si Song Rui, agad siyang tinulak ng bida ng malakas papalayo. Tumalsik si Song Rui sa sahig, tumilapon ang kanyang sandata, at napasigaw sa sakit. Paglingon niya, nakita niyang nilamon ng buo ng halimaw ang bida. Nakasalampak sa lupa, napasigaw siya sa pangalan nito habang nanginginig sa takot. Ngunit bigla siyang natigilan. Napansin niyang kakaiba ang kilos ng halimaw. Nanginginig ang mga ngipin nito, parang may gumagalaw mula sa loob ng bunganga. Habang nanlilisik ang mga mata, unti-unting bumuka palalo ang bibig nito, at mula roon, lumitaw ang bida, pilit na itinutulak palabas ang bunganga ng halimaw. Sa lakas ng puwersa, niluwa siya ng halimaw at tumalsik siya ng ilang metro palayo. Dahan-dahan siyang tumayo, habol ang hininga, at napasinghap habang sinasabi na dalawang Overlord class ang kalaban nila, mga halimaw na kahit dalawang B-rank ay hirap talunin. Sa harap ng dambuhalang halimaw, agad lumapit si Song Rui para kumustahin siya. Sagot ng bida, ayos lang siya. Bigla namang naglaho ang halimaw sa harapan nila. Hindi inaasahan ng bida na may uri ng aberration na kayang maging invisible. Ipinaliwanag ni Song Rui na ito ay isang espesyal na uri ng aberration, pinahuhusay nito ang pagtatago sa sarili, saka biglang naglulunsad ng sorpresang pag-atake. Isa ito sa mga uri na napakahirap labanan kung walang kasamang may kakayahang supersense. Sa gitna ng katahimikan, naramdaman nila ang pag-ikot ng kulay asul na enerhiya sa kanilang likuran. Agad silang napalingon at nakita ang Thunder Beast na nag-iipon ng enerhiya. Sa isang iglap, pinakawalan nito ang napakalakas na atake. Nagulat sila, ngunit mabilis silang nakaiwas. Sa lakas ng pagsabog, parehong napaatras ang dalawa. Bago pa sila makabawi, biglang lumitaw sa likuran ng bida ang isa pang halimaw, hindi niya ito agad naramdaman. Bago pa siya makagalaw, tinamaan siya nito ng malakas sa tagiliran at tumilapon siya ng malayo. Nang makita ito ni Song Rui, napasigaw siya sa pangalan ng bida sa pag-aalala. Sa galit, nag-ipon ng asul na enerhiyang kidlat si Song Rui sa kanyang kamay at hinanda ang umatake. Buong lakas niyang binato ang bolang iyon ng enerhiya sa halimaw at pinasabog ito.
Sa tindi ng enerhiya, napasigaw ang halimaw sa sakit habang tinatamaan ng naglalagablab na kuryente. Ngunit bigla rin itong naglaho sa kanyang harapan, nag-iiwan ng berdeng mga kidlat sa hangin. Halos manginig si Song Rui matapos ang atakeng iyon, nabigla na naman siya dahil nawala ulit ang halimaw. Agad siyang lumapit sa bida, nahirap pang makatayo. Sinabi ng bida na sobrang taas ng kakayahan sa pagtatago ng halimaw na iyon, at halos imposibleng masundan ito ng kanyang pandama. Tugon ni Song Rui, tinamaan ito ng kanyang electromagnetic grenade at nararamdaman niya pa rin ang galaw nito sa magnetic field. Hiniling ng bida na sabihin sa kanya ang eksaktong posisyon ng halimaw. Ayaw niyang sayangin ang pagkakataon, gusto niyang tapusin ito agad. Tumango si Song Rui at sinabing nasa likuran niya, bandang kaliwa. Bago pa makakilos, tinanong niya ang bida kung sigurado ba itong kaya niya, at sagot nito, syempre. Sa isang kisap mata, muling sumigaw si Song Rui, sinasabing paparating ito sa likod, bandang kanan. Lumitaw ang halimaw sa eksaktong lokasyon. Handa na sana itong lamunin ang bida, ngunit agad niyang pinigilan ang bibig nito gamit ang kanyang nagbagong kamay at paa. Pinanatili niyang nakabuka ang bibig nito at sabay iniunat ang kamay sa loob ng bunganga, habang nag-iipon ng crimson fog. Dahan-dahan niyang hinulma ang bolang enerhiya sa kanyang kamay at pinasabog iyon sa loob ng katawan ng halimaw. Sumabog ang bibig nito kasabay ng pagliyab ng enerhiya sa loob. Pagbaba ng usok, wala na ang ulo ng halimaw, bumagsak ito sa lupa, duguan at wala ng buhay. Seryosong tumingin ang bida sa natitirang halimaw, habang ito ay umaatungal at nagpapakawala ng mga kidlat sa buong katawan. Tinanong niya si Song Rui kung kaya pa nitong gamitin muli ang ginawa niyang atake. Sagot ni Song Rui, hindi na, dahil wala siyang suot na Beast Core Armament, ubos na din ang kanyang lakas. Sa gitna ng pag-uusap nila, umatake muli ang halimaw. Sa bawat hampas nito, umaalon ang kulay lilang enerhiya na nababalutan ng asol na kidlat. Sabay silang tumakbo palayo habang sinasabi ni Song Rui na may isa pang paraan para masira ang baluti ng kidlat ng halimaw. Lumapit siya sa likuran ng bida, nagpalabas ng lilang kidlat sa kamay at pinadaloy ito sa katawan kanya. Ipinaliwanag niyang tatakpan nito ang katawan ng bida ng natitirang enerhiya, bubuo ng isang ionized layer na tatagal ng 10 segundo. Ngunit isang atake lamang ng Thunder Beast ang kaya nitong harangin. Naramdaman ng bida ang pagdaloy ng enerhiya sa buong katawan niya at sinabing sapat na iyon.
Mabilis siyang kumilos patungo sa halimaw, alam niyang isa lang ang pagkakataon niya. Bago siya makalapit, muling humampas ng malakas ang halimaw sa lupa at kasabay niyon, kumidlat ang paligid. Sunod-sunod ang pagtama ng mga kidlat sa kanyang daraanan, ngunit mabilis niya itong nailagan. Habang nagliliwanag sa kulay lila ang kanyang mga mata, iniisip niyang hindi siya dapat tamaan bago makalapit. Titipunin ang lahat ng lakas sa kanang kamay, at nag-activate ng Beast Transformation, Thunder Claw. Sa harap ng halimaw, nagliliwanag sa matingkad na pula ang kanyang kamay, na palilibutan ng lilang kidlat. Sa isang malakas na hampas, halos mabutas niya ang tiyan ng halimaw, tumagos siya rito, at sabay napasigaw ito sa sakit bago bumagsak. Sa itaas ng gusali, namutla sa gulat ang kalaban na boss. Hindi makapaniwala sa nasaksihan, dalawang Overlord class na halimaw, natalo ng mga C-rank lamang. Agad siyang tumalikod, inutusan ang kanyang mga tauhan na ipaputok ang anti-tank missiles ng ikalawang grupo upang pigilan ang mga ito at huwag hayaang makatakas. Sumagot ang tauhan ng mahigpit na, "Opo." Bago pa siya umalis, sabay dagdag na pupunta siya upang humingi ng tulong sa grupo ng Green Vine. Samantala, sa likuran ng bida, bumagsak ng tuluyan ang halimaw, duguan, walang buhay, at tuluyan ng naglaho ang Crimson Fog sa kamay ng bida. Habang nakatitig sa katawan ng kalaban, marahan niyang binigkas na tapos na, saka dahan-daang lumakad papalayo, dala ang bigat ng laban na halos ikamatay nila. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.